Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Noong nakaraang talakayan ay tinalakay nina Binibining Bermoy, Inahente at Manggalo ang patungkol sa mga simulain sa pagsasalin sa Filipino mula Ingles, mga hakbang sa pagsasalin at mga halimbawa ng pagsasalin ng mga teknikal na dokumento. Ngayong araw, bilang pagpapatuloy ng ating naudlot na talakayan, ay tatalakayin natin ang patungkol sa pagsasalin sa larangan ng agham at teknolohiya. Pag sinabi nating agham, ito ay tumutukoy sa science kung sa Ingles. Pag sinabi naman nating teknolohiya, ay ito ay tumutukoy sa technology naman kung sa Ingles. Sa larangan naman ng agham at teknolohiya, ang pagsasalin ay ginagamit upang maipahayag ang mga konsepto, pagsasaliksik, at mga natuklasan ng iba't ibang komunidad ng mga siyentipiko at mga propesyonal. So, sa larangan ng agham o science at teknolohiya, technology, hindi lahat ng mga salita mula sa Ingles ay may katumbas na kahulugan sa Filipino. May mga literal na kahulugan, ngunit hindi siya magandang pakinggan. Halimbawa, ang salitang Bluetooth. Kapag isalin natin ito ng literal mula sa Ingles patungong Filipino, ito ay nangangahulugang asul ng ngipin. Kung gagamitin natin ito sa pangungusap, hindi ito magandang pakinggan. Isa pang halimbawa nito ay ang salitang mouse. Kung isalin natin ito sa larangan ng teknolohiya, pagsasalin, kung isasalin natin ang salitang mouse mula sa Ingles patungong Filipino, ang kahulugan naman nito na literal sa Filipino ay daga. Kung gagamitin natin ito sa pangungusap, talagang hindi siya magandang pakinggan dahil ang daga sa Filipino, ang ibig sabihin niya ay isang hayop. Now, sa pagsasalin ay may tatlong uri. Una, ang teknikal na pagsasalin. Pangalawa, ang pang-agham na pagsasalin. Ang pangatlo, ang pangkomersyal na pagsasalin. Unahin natin ang teknikal na pagsasalin. Ang teknikal na pagsasalin ay ang pagsasalin ng mga teknikal na teksto tulad ng mga manual, dokumentasyon, at mga teknikal na artikulo. So kung tayo ay magsasalin ng mga manual, dokumentasyon, or mga teknikal na artikulo, ito ay napapabilang sa teknikal na pagsasalin. Ang tanong, madali bang magsalin ng teknikal na mga teksto?
Para sa akin, hindi madaling magsalin ng mga teknikal ng teksto. Bakit? Sa pagsasalin nito ay nararapat lamang na magkaroon ka ng sapat na kaalaman at sapat na kaalaman rin sa paksang itatalakay at sa dalawang wikang kasangkot. Tulad ng artikulo, na kung magsasalin ka ng artikulo dito sa Pilipinas, may iba itong kahulugan sa ibang lugar. Hindi pare-pareha ang batas or mga artikulo na naisulat o nailathala na ipatupad dito sa ating bansa at sa ibang bansa. Pangalawa, ang pagsasalin ng pang-agham or ang pag-angham na pagsasalin. Ito naman ay ang pagsasalin ng mga akademikong teksto. Pag sinabi nating akademikong teksto, ito ay tumutukoy sa mga pang-edukasyon na teksto tulad ng mga pananaliksik o research, mga thesis o thesis, at mga journal na artikulo sa larangan ng agham. So mga pananaliksik sa agham, mga thesis patungkol sa agham o science, at mga journal na lathala na patungkol sa agham. So napakahirap talaga dahil sa larangan pa lamang ng agham, hindi lahat ng mga salita ay may katumbas na salita sa Filipino tulad ng CFCs or chlorofluorocarbons na kung isasalin natin ito sa Filipino, ito ay may literal na kahulugan ngunit wala siyang pinaka akma or pinaka-angkop na kahulugan mula sa Ingles patungo sa Filipino. Naintindihan lang po ba? Okay, ipagpapatuloy natin ang pangatlo, ang komersyal na pagsasalin. Sa salitang komersyal na teksto, ito ay nangangahulugang mga pangnegosyo or produkto sa komersyo sa ating ekonomiya tulad ng mga website, no? Sa mga kadalasang naisusulat o nakasulat ng website, ito nakasulat sa wikang Ingles, tulad na lamang ng mga brochures at mga marketing materials para sa produkto at serbisyo. Upang mas maintindihan ang mga produkto kung saan natin ito dapat gamitin at kung ano ang mga bawal na paggamit sa isang particular na produkto, dapat magkaroon ito ng isang salin. Nang sa ganon ay maiwasan natin ang pagkakamali sa paggamit ng isang particular na produkto. Tulad ng yung mga nakaboteng mga lotion or mga nakaboteng mga produkto na galing sa ibang bansa. Kadalasan ito nakasulat sa mga Arabic or sa ibang tulad sa Saudi Arabia. So, kung mayroon mga OFW na uuwi, so nakasulat ang mga produktong ito sa Arabic. Na kung hindi natin ito isasalin, baka magamit natin ito sa maling pamamaraan. Kundi kaya ito pala ay isang lotion, tapos sa akala mo ito pala ay isang shampoo. So, nagkakaroon ng kalituhan sa paggamit pa lamang ng produkto. Kaya napakahalaga ang komersyal na pagsasalin. Gayon din naman sa pagsasalin ng mga brochures upang mas tangkilikin ang isang produkto, nararapat na isalin ito ng mga may-ari ng produkto ang kanilang advertisement or mga brochures sa wikang angkop sa mga mamimili sa isang particular na lugar. So, sa pagbabalik-aral, balikan natin ang tatlong uri ng pagsasalin. Una, ang teknikal na pagsasalin na tumutukoy sa teknikal na teksto. Pangalawa, ang pang-agham na pagsasalin na tumutukoy sa mga akademikong teksto sa agham. At ang pangatlo ay ang komersyal na pagsasalin o ang komersyal na teksto. Naintindihan lang po ba? Kung mayroon kayong mga katanungan, maaari kayong magbigay or mag-send ng mga mensahe sa akin kung saan kayo nalilito sa ating ginagawang talakayan ngayong araw. So yun lamang po at maraming salamat. Naway meron kayong naintindihan at napulot na bagong aral na magagamit ninyo sa inyong pang-araw-araw na pakikipagkomunikasyon at pamumuhay. Muli, maraming salamat.